Pinaka-challenging gumawa ng horror, magtango ka habang nag-horror, okay lang. <laughs> Sumayaw ka ng tango, okay lang. <laughs> Tawa si JC. Kasi parang doon lang din. The day itself namin siya inaral direct. Sa tent, oo. Pumasok si JC sa tent ko kasi nga mag-aaral kami ng tango para doon sa isang eksena natin. <laughs> Tapos ang haba ng lines natin doon, di ba? So I guess, yun, bukod doon, kasi isa rin yun sa mga flavors and layers kailangan yung abangan doon sa pelikula namin. Very ano yun, Easter egg yun yung tango na yun doon sa pelikula. Bukod doon, syempre, yung subtle nuances. I really had to separate or kailangan ko ibahin talaga yung acting ko na TV na napakalaki, animated, ganyan, lahat gumagalaw buong katawan. Ito, dahil literal na ipapalabas siya sa big screen, nakakahilo naman kung ang laki ng galaw ko, di ba? So lahat mas sa loob, lahat mas subtle, lahat mas mata, mas ganyan, sobrang maliliit lang talaga, minimal lang yung movements, ganyan. Mas emosyon, mas yung depth yung pinagkukunan namin ng pansin dito sa pelikulang ito na maraming ang layers. So, ayoko nang masyadong mag-spoil. Basta panoorin nyo na lang. Maganda siya.